Mapagpalang araw po mga kalingap. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Binson. Ayan. Muli nating dadalawin yung pamilya nila Rialyn at meron. May nagpadala po kasi ng tulong para sa kanila yung uh, higaan para hindi malamig yung kanilang higaan. So dadalhin po natin dito. Sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. And paki-follow nyo na rin po ako sa aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog. Huwag po natin kalilimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. At syempre po lahat po ng Kalingap Partner. So tara po mga Kalingap. Po si Nanay. O Nay, kumusta po?
Okay lang po.
Saan po?
Natapos pa lang ako magligo ng mga alaga ko.
Saan po sila lumipat?
Dito po sa likod ng kantin.
Ay, sige po. Puntahan po natin. Lumipat na daw po kasi sila. Dito na pala sila.
Pau! Paolo! Paolo!
Ay, umuwi daw po.
Nag-uwi na daw po. Natapos pa lang magbago.
Hmm. Ito po si Nanay.
Basa-basa ako.
Si Nanay po ay uh, nagtatrabaho. Siya po ay isang katulong. Ayan.
Roger! Ah, pasok kami dito.
Bakit?
Ito yung nagtutulong sa anak ko, mga apo ko.
Shout out po. Ayan. Sa Kalinga po kami kay Kuya Bal.
Kuya Bal.
Hmm. Ayan, dito na po pala sila.
Pau! Asaan yung mag-irina mo?
Ano, yan si ano, ati, ano, si Bal.
Nasaan?
Ay, <laughs> shout out po.
Si Bal ko, si Bal.
Yung mag-irina mo, nasaan?
Nasa school.
Ay, wala po yung inyong diyan po sa sasakyan.
Saan po si Rina?
Nagpapanood ka pala kay Kuya Bal ng ano.
Paborito ko yun.
Shout out po.
Pinapanood ko yun.
Kilala ko ni ate.
Si Reyna Mimay.
Hmm, nasa sasakyan kasama.
Sa school po.
Ay, nasa school yung asawa mo. Tsaka yung anak mo.
Pasok mo yan.
Ah, dito na pala kayo, no?
Dito na po. Oh. Ka, nung isang gabi nag-ulan, basang-basa dito.
Hmm, ay, mas okay-okay man to.
May tubig mo na at kunin mo ako.
Ayan, dito sila natutulog. Parang medyo malaki-laki man. Kaso tabing ano.
Kaya nga po, ay walang ano eh.
Ayan po, oh, tabing dagat. Ayan po sila, oh, dagat, ay ilog.
Sa ilog po.
Tabing ilog. Pagtapon mo ng basura, diretso na dyan sa ilog. Oh. Delikado to sa bata.
Kaya nga ni po.
Kailangan laging sarado ang pinto.
May pasok po kasi yung pangalawang apo ko.
Hmm. Ay, nakuha na po nila yung uniform.
Mhm.
Nakuha nyo na?
Opo.
Ah, hindi. Okay, at may uniform na sila, no?
Sila po.
Ah, ayun na. Hmm. Mainit yun at ano, no?
Pasok na doon, Paolo.
Ayan, mas okay man dito. Parang mas maliwalas dito yung kanilang ano, kanilang tinitirahan. Magkano upa nyo dito, kuya?
Yung magkano ba mo?
one five po kasama ng tubig.
one five. Kasama po ang,
Tubig. Ang kuryente hindi pa.
magkano po ang kuryente nila?
Hindi pa po na ano ay, nag-reading na ewan ko kung magkano ang share nila. Kasi electric pan lang naman yung ganyan.
Ay,
Parang pag umulan na ano dyan, oh.
Diyan po, basang-basa sila nung isang gabi yung bunso kong apo eh.
Papasok ang tubig, ano. Parang bagong gawa lang to.
Nung nakaraan lang pong ano, bago magkatapusan itong nakaraang buwan.
Bagong gawa po.
Hiningi ko lang nga po sa mga amo ko yun, sa amo ko yung mga yero, mga pinagbaw, anuhan dito sa kabila.
Buti mabait. Ano po. Ayan po, dito po sila lumipat. Yan. Kaya lang tabing ilog. Yung ano sa mga bata. Delikado. Kailangan laging sarado to. Kasi may maliit man baga ikaw. Ayan, may nag-ano sa inyo, nagbigay ng foam. Kaya ako bumalik.
Ay, salamat sa Diyos.
May po.
Thank you, Lord.
Oo.
Thank you po.
Ah, napangiti si kuya, oh.
Salamat po.
<laughs> Ayan.
Inuubo na yung mga apo ko. Sa simento, opo.
Malamig daw kasi yung higaan nyo. Ayan, may nakapanood ng ating video at yun.
Thank you, maraming salamat.
Salamat po kung sino man po nagbigay.
Si Ma'am ano, si Ma'am Morena.
Salamat po. Salamat po, Ma'am Morena.
Ayan, may nagpadala ng foam po sa kanila.
May matutulugan na yung mga apo ko.
Yun po. Para hindi po malamig at malamig baga po ang simento.
Ani po, inuubo.
Mm-hmm. Kunin po natin, nasa sasakyan, kuya. Tara.
Salamat po.
Wala yung mga anak po niya at may pasok. Kumusta naman, kuya, ang ano?
Hmm?
Kumusta ang paghahanap buhay mo?
May na po ngayon.
Mahina pa rin.
May nag-sponsor ng foam. May nag-sponsor ng foam.
Po.
Ma'am Morena daw po.
Hindi naman ito mabigat. <laughs> Malaki lang. Ayan po. Ayan. Bigay po ni Ma'am Morena. Thank you so much po, Ma'am. Ayan. Buksan natin dun sa bahay niyo. At uh, hindi ko pa yung binuksan. Wait lang, kuya, ha.
Ayan, balik na po tayo sa bahay nila. Ayan po si Kuya. Ito natin i-open ang foam na galing kay Ma'am Morena. Ayan, thank you so much po ma'am sa ipinadala niyong foam. Ayan, hatid na po natin dito Kuya Paulo. Ito na po natin.
May nag-i-sponsor sa mga apo ko.
Ayan, parang sakto lang yan dyan kasi yan ay uh, large. Nagtanong kasi si ma'am, sabi ko, large na lang para dyan muna kuya.
Lagi naman sa likod ng mga apo ko.
Yan po, para hindi malamig yung sa higaan ng apo mo.
Ano, ito maganda nga ito.
Ayan.
Oh, mas maganda.
Galing. Ganda. Ayan, natuwa si kuya. Maganda daw po. Ayan, thank you so much po Ma'am Morena. Hindi na malalamigan yung kanyang mga anak. Ganda ng kulay.
Mhm.
Oh, grabe oh. Ganda po ng kulay.
Maraming salamat po sa bigay sa mga apo ko.
Ayan. Salamat po kay Ma'am Morena.
Maraming salamat po, Ma'am Morena. Hindi na malalamigan ang likod ng mga anak ko. Maraming salamat po.
Grabe talaga yung pagmamahal ni nanay sa mga apo niya. Yan lang ba ang apo mo, Nay? Naiyak na naman si nanay.
Oh, isa lang po ang anak. Binawi sa tatlong apo. Kaya masaya na ako sa mga apo ko. Ako kakain sa amo ko. Yung mga apo ko naawa ko eh.
Isa lang ang anak mo, Nay.
Isa lang.
Siya lang ang anak mo. Tapos yung asawa mo,
Matagal na pong patay.
ah, matagal ka ng balo. Ayan na po. Oh. Ay, sakto talaga, ma'am. Large kasi yan eh.
Kailangan naman. Ang ganda oh. <laughs>
Ah, tuwan-tuwa si kuya. Ang ganda daw po. Ayan.
Tignan mo oh. Yeah, oh, ganda, ganda oh.
Ayan. Hmm, sakto. Ayan. Hindi na malalamigan yung iyong mga anak dyan. Kahit sa mga bata lang. Ano, ang ganda oh. Ang ganda na kuya.
Mm-hmm. Sila, sila po dito ako sa duyan lang ako naghiga.
Ah, sa duyan ka lang nahihiga.
Mm.
Bakit?
Hindi po kami kasya. Kulang ang ano, sahig ano.
Hmm, kulang ang higaan.
Mas maigi sila na po dyan sa baba.
O, dyan ka. Tapos dito ka na oh.
Mm.
Hmm. Diba, meron na silang maayos na higaan.
Maraming salamat po, Ma'am Morena.
Hmm, ganda no po.
Ganda na oh. Mm. Ay, tuwa yung dalawa kong bata na yun, yung tatlo na yun.
<laughs> Hmm, salamat po sa inyo. Ah, kuya, oh, tinapay. Paano? Merienda para sa mga anak mo.
Salamat po.
Ayan. May palaman dyan.
Mm-hmm.
Meron pa naman kayong bigas, kuya?
Ito po. Oh.
Ah, meron pa naman. O, sige. Next time ulit. O, ito na po, Ma'am Morena, yung uh, pinadala niyong higaan para sa mga anak ni Kuya Paulo. Tuwan-tuwa po siya. Grabe. Okay. Kuya, may kita ka naman na, kuya, ngayong maghapon.
Aha. May isang daan pa lang po.
May sandaan pa lang.
Mm. Malakas po ngayong hangin yan ay.
Mahina pala. Hmm, kaya walang nabiyahe.
Mm.
Hmm. Nay, masaya ka ba, Nay?
Masaya po, sobrang saya kasi ang mga apo ko naaawa ako, malamig ang higaan.
Mm.
Sana po marami pa kayong matulungan.
Opo, ayan o. Sakto na talaga. Kuya, anong, anong masasabi mo, kuya?
Malaking bagay na ito kasi simento.
Thank you po kay Ma'am Morena sa pagbigay po sa amin ng kutson. Malaking tulong na po ito sa amin.
Ya, malay mo, kuya, sa mga susunod, may mga magpaabot pa ng tulong sa inyo. Ayan. Ano pa ba yung pwede naming itulong sa'yo? Sa inyo? Ah, yung abot lang ng aming makakaya. Or sa...
Sila na po ang bahalang magbigay kung ano po ang ano.
Sila na po bahala po.
Mm, kung anong gusto nilang itulong.
Opo, opo, opo.
Ayan. Ay,
Masaya na po ako para sa mga apo ko.
grabe, napakabait po nila. Hindi sila nagde-demand. Basta kung ano lang daw po yung ah, kayang itulong. Iyak na naman si nanay. Natutuwa si nanay. Sobrang saya ni nanay pag yung mga apo niya ay ah, nabibigyan ng ano, mga tulong. Ano po. Ayan. Okay na.
Matanda na ako eh, sa mga apo ko na lang.
Opo. Yun talaga yung ano ng lola. Ano po? Yung ah, para sa mga apo.
Lola at nanay.
Mm, lola at nanay. Mm, para sa mga apo niya. Kuya, yung uniform kinabukasan kinuha niyo rin?
Ano po.
Mm, binayaran ko naman na yan. Yan, so, hindi na masyadong ano kasi dalawa naman yun.
At saka po pala, ah, ano, um, Rhoda, kay Kuya Bal, kay Ate Na, at saka kay Kuya Rab.
Opo.
Marami silang natutulungan, nanonood ako palagi.
Opo, ayan. Pasalamatan po talaga nila natin sila at ano, kung wala sila, wala kami dito sa Dait.
<laughs> Oo nga ni po.
Opo. Kung wala ang Kalingap, wala rin po kami dito sa Dait.
Kung walang kalingap, hindi rin ako, kung hindi po dahil sa amo ko rin, pinahiram ako ng tablet, makapanood lang ako. Paborito ko kasi yung mga vlog nila, Kuya Rab.
Mm, grabe si nanay. Talagang idol niyo po pala ang Kalingap. Ano po?
Oo, oo. Mula, mula sa mula pa.
Ano pong mensahe mo kay Kuya Bal? Baka mapanood niya tong ating video.
Magandang hapon po, Kuya Bal. Maraming salamat po kasi na ano ko si Ate Rhoda, tinulungan po kami, may nagbigay po ng kutson. Maraming salamat po. Sana marami pa kayong matulungan. Si Kuya Rab, alam ko pong marami kayong natutulungan at alam ko pong sobrang bait po ninyo sa mga mahirap na kagaya namin.
Ayan. Napapayak si nanay. Nay, hindi mo ba akalain na isa ka rin sa matutulungan?
Opo, nanonood lang ako pero hindi ko alam na matutulungan pala ako ninyo.
Mm, grabe.
Magandang tulog-tulugan mamaya.
<laughs> Si Kuya.
Maraming salamat po. Sana huwag kayong magsawang magtulong sa mga kagaya naming mahihirap.
Si nanay,
Sobrang, sobrang natutuwa lang talaga ako. <sighs>
dati pinanonood mo lang kami, ano?
Opo. Hindi ko akalaing ano, mabibigyan kami ng ganito para sa mga apo ko na lang po. Masaya na ako. Yan lang po. Maraming salamat po.
Bakit di mo dinagdagan yung anak mo, Nay? Bakit isa lang?
Namatay sa ibang babae kasi.
Ah, yung asawa mo.
Opo, opo. Nangabilang bahay.
Hmm, so, ikaw lang nagpalaki kay Kuya Paulo.
Oo. Hanggang ah, walong buwan.
Ilan taon siya nung iwanan? Ay!
Oo. Nagpakatulong ako, kantin, lahat.
Grabe.
Mm.
Pero,
Pero nakapag-asawa ako ng pangalawa, hindi kami nagkaanak. Ah, seven years, hindi kami nagkaanak dun sa pangalawa kong asawa. Siya lang talaga ang naging anak ko.
mm, pero taga rito po talaga kayo sa Binson.
Dati, hindi, na nangangamuhan lang ako dito kay Ferrer.
Mm.
Dati nasa ano po kami, Basod po kami dati.
Kaso,
Ah, sa Basod kayo dati nakatira?
Hmm. San Felipe.
Ah, San Felipe. Mm. Mm. So, ayan, wala po yung kanyang ano. Wala yung kanyang mag-iina.
Wala po, nasa school po.
Nasa school. Hmm. So, ano, hindi kami magtatagal, kuya. Ayan, inihatid lang namin yan.
Sige po.
At saka yung ano, merienda para sa mga anak mo para pagdating galing school.
sa mga apo ko talagang baba ng luha ko. <laughs>
<laughs> Sabi si nanay, yung mahal na mahal mo yung mga apo mo, ano, nay?
Ay, sobra.
Hmm.
Sobra. Halos walang natitira sa sahod ko para lang sa kanila.
Magkano po sinasahod mo dun?
seven thousand, may S S naman po ako dyan, may PhilHealth. Kaya lang po nung twenty nineteen, twenty, nag-pandemic na, hindi na natuloy yung S S ko.
Oh. Ah, pwede naman po yung ituloy.
Kaya, pwede pa. Kaya lang, ano, sixty-three na po ako nung August twenty-nine.
Ay, senior na ano po.
Hindi na, hindi na.
Bakit kasi kasi may senior mo?
Yan, ang, ang importante, member na ako. Pag ako, anong oras man ako bawian ng buhay, meron ng pampalibing yung anak ko, naghihirap din eh.
Ay, grabe naman. Matagal pa po yun ay.
<laughs> Sana po.
Oh, maki mo.
Maraming salamat po.
Kuya, oh, ano, kunting pambaon ng mga anak mo.
Thank you po.
Welcome. Ayan, pasensyahan mo na kuya yung uh, may tulong namin.
Hmm. Sige po, ayos na po ito. Malaking tulong na po ito.
Hmm. Alis na.
Salamat po sa nagbigay ng kutsun.
Hmm. Ako si Ma'am Morena.
Ma'am Morena.
Ayan, naawa siya sa mga anak mo.
Hmm.
Nakita niya yung higaan ay uh, talagang malamig sa likod, sabi niya.
Hmm.
Ayan, sige kuya, hindi na kami magtatagal.
Thank you po. Salamat po. Hmm. Ingat po kayo.
Ayan. Hmm, salamat po.
Sige po.
Marami palang umuupa dito, ano?
Share nila.
Dito kayo nagluluto.
Opo.
Wala nga pong C R sa sarili.
Ay, wala po C R. Saan po kayo nagsi-C R?
Share kami, share sila.
Share, share.
Ah, okay lang yan. At least may masi-C R-an.
Uh-uh. Ang importante, kanya-kanyang linis.
Kanya-kanyang linis. Kanya-kanyang linis. May tubig naman eh. Oh, di ba? Yan po yung C R. Ano, common. Common yung C R.
Malapit naman ang tubig, oh. Dito lang yung tubig nila. At saka malakas po yung tubig. Ayan. Mabalik na uli si nanay sa kanyang pinagtatrabahuhan.
Panood ako kagabi, kita ko yan si Kuya Jello, nag-makeover sila kay Joy.
Mm. <laughs>
Makeover si Joy.
May day off ka rin dyan, ay, sa tra- ano mo.
Hindi ako nagandi kasi nasuka ako sa biyahe, hindi ako layas.
Hindi po pag nagde-day off ka, diyan ka lang talaga.
Dito lang, libangan ko, hindi pa natatapos ngayon ginagarden ko.
Mm.
Ang libangan, day off ko, pinaka-day off ko, libangan ko mga halaman.
Matagal ka na dyan, ay. Matagal ka na. Matagal ka nang nagtatrabaho dyan, ay.
Seven years.
Matagal na pala. Yung kita mo para lang sa anak mo at mga apo mo.
Mga apo ko, wala naman akong ginagastusan, ano, hindi man ako layas eh.
Hmm. At least may nagsusuporta din sa anak mo, ano?
Hanggat kaya ko pa.
Opo.
Mawala na ang lahat, wag lang ang pamilya.
Opo, ganun talaga. Sige, Nay.
Oo, salamat po.
Uwi na po kami. Thank you po.
Thank you.
Ayun po. Salamat po sa lahat ng nanood na aking video sa araw na to. Si Lola, ang mapagmahal na Lola. Ano ang pangalan mo, Nay?
Milagros po.
Ayan, si Lola Milagros. Siya po talaga yung unang lumapit sa akin noon para ilapit yung kanyang mga apo. Ayan, sabi nga po niya, hindi lang para sa kanya, para na lang sa mga apo niya. Ayan.
Opo, opo.
Nadalhan po natin ng foam at binigyan natin ng kunting pambaon para sa kanyang mga apo, yung kanyang anak. Ayan, nag-iisa pa lang anak niya si Kuya Paulo. Ayan, so maraming salamat po kay Ma'am Morena na nagpadala ng foam para sa kanila. And siyempre, salamat din po sa lahat ng nanood ng aking video sa araw na to. Sana po huwag kayong magsasawa, huwag po kayong mag-skip ng ads para mas marami pa kaming matulungan. Bye-bye po! God bless us all.
Maraming salamat po, Ma'am Morena, sa sponsor niyo po sa mga apo ko. Yung mga po po, sobrang ganda. Maraming salamat po.
Bye-bye po!